Para sa lahat ng mga pasyenteng pupunta sa San Lazaro Hospital sa lungsod ng Maynila, maging aware po tayo na huwag pong magpapark ng kung saan-saan ang ating mga motor. Kahit may makita po kayong bakanteng lugar kung saan pwedeng ipark ang mga motor ninyo, nako, huwag na huwag niyong subukan dahil masisira ang buhay niyo. Lagi po kayong magpark sa tamang parkingan para hindi po kayo matulad sa amin na na-wrecker yung aming mga motor at inimpound. Nakakalungkot lang ng pangyayari kasi kaya nga kami pumunta sa San Lazaro Hospital para sana makamura o makalibre man lang ng gamot dahil nga sa panahon ngayon na tagipit ang mga tao. So imbes na makatipid kami, eto kami ngayon, naghahagilap ng pera para pangtubos ng motor na na-impound.
Hahanapin ko yung motor ko kung nasaan na. Ayan na. Diba? Nakasakay sa ano?
Hindi ko alam kung paano gagawin natin dyan.
Na-wrecker niya yung motor ko. Naiwan ko dun sa labas ng ano, San Lazaro. Wala na, naisakay na.
Wait lang, pasok muna tayo.
Ayan na yung mga na-wrecker na sasakyan. Ayan yung kaninang nakaparking dito. Wala na. Baka nasa pila. Hahanapin ko yung motor ko kung nasaan na. Ayan na. Diba? Nakasakay sa ano?
Para po sa mga traffic enforcer po ng Maynila, mga sir, sana man lang po, nagbigay man lang po kayo ng mga paalala o ng abiso bago nyo isakay ang aming mga motor sa truck o bago nyo ito i-impound. Dahil hindi lahat ng nandyan na nakaparking ay taga Maynila at alam ang rules ninyo. Na imbis yung pangtubos namin dyan sa motor ay pinambili na lang sana namin ng gamot. Lalo na sa panahon ngayon, sobrang gipit yung mga tao. Sir, maawa naman po sana kayo. Magpakatao naman po kayo, hindi puro pera-pera lang porket hindi nagbayad ng parking, eh huhulihin ninyo, i-impound ninyo.